A big congratulations daw to Vivoree Esclito, mga kaibigan, ng Joaoconstancia. Aha, aha, para sa isang napalaking break na ibinigay sa kanila ng Wish 107.5, mga kaibigan. KDR Music Homes is saying, Vivoree playing the role of Bianca in Wish Date Love Tales sings about love that endures even after a long time of separation. Aha, kaya trending po ang Vivoree kahapon, mga kaibigan. At nagpapasalamat ang mga taga-subaybay ni Vivoree sa Wish 107.5 para sa napakalaking opportunity na ito na maipakita ni Vivoree ang kanyang kagalingan sa pagkanta at kagalingan sa pag-arte. Bakit, mga kaibigan? Kasi buhos-buhos po ang emosyon ni Vivoree na ipakita ang emosyon ng isang artista sa musical na ito. Nakaka-proud ka, Vivoree, sabi nila. At narito po ang
Those who love does not hurt. Is there a place where I can love you without limits? Love chooses not those who we love, but why the ones we choose to love often the ones we can't love? I should not love you, this world says, but I don't want to love anyone else. This predicament pains me no end. Each time I gaze, I fall for you a million folds more, but it hurts me more to be limited by this love. When can we be together in love? It might not be.
Ayan, may pa-Korean na style po ang bigay ng emosyon ni Vivoree doon sa video clip na yon. Sabi ni Vivoree Esclito, "I will promise to support you, my love, until forever." Yan po ang sabi ng isang follower ni Vivoree. <clears throat> After makita ang kagalingan nito, Wish 107.5 is saying, sharing some Vivoree moments live on the Wish Date Love Tales stage. She sang My Heart Promises, a song particularly penned for this concert. Let's go and listen to her.
Until forever and longer, longer if I can. And my heart promises to love until forever and longer. If in the end this love shall be pain, I know in my heart a great love is gained, and my heart promises to love only you until forever and longer if I can.
So yan, pinalakpakan po ang isang Vivoree Esclito ng maraming nanood ng play na ito. Sabi ni Miyuki, ewan ko na lang talaga sa inyo Star Magic kung di nyo pa rin mapapansin kung gaano kahusay si V. May paganito din kaya mamaya, aba. So ilang araw kaya ang play na ito, mga kaibigan? My heart promises to love only you till forever and longer. Napakasarap naman. Naku. Napakasarap naman pakinggan yung boses ng isang Vivoree Esclito, mga kaibigan. So, kailan kaya siya, sorry. So, kailan kaya siya bibigyan ng break ng Star Magic, mga kaibigan, after seeing yung kakayanan niya? Magaling po siyang kumanta. Masarap sa tenga ang boses. At napakabait po na bata. Siyempre dahil nasundan din natin ang buhay niya na nag-umpisa din sa PBB Season 7, mga kaibigan. So yes, let's wait and see kung may pa-post ba ang Star Magic dito kasi simula kahapon ay wala pa raw po nakapost from Star Magic kasi concentrate po sila sa big event ng isang Belle Mariano, mga kaibigan, with her 1 hour live coverage of, nako, yung kanyang pagpirma ng kontrata po, mga kaibigan, kahapon. So yes, after 17 hours, nako, humina yata ang followership mo, Belle Mariano, kasi meron ka lang 30,000 views sa Star Magic YouTube account. Nako, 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 delikado.
'Di ba? Ganun-ganun din nangyayari sa ibang mga artista na kung ikaw ay hindi na sinusundan ng maraming tao at ikaw ay kokonti na lang ang susubaybay, ay talagang hihina ang proyektong darating sa iyo.
Oh. Mm.
Pero alamin natin kasi napaka-phenomenal nitong batang ito. At ngayon ay exclusive ba ang kanyang kontrata sa Star Magic? Hindi natin alam. Pero yes, masaya po ang Bubblies about that. But then ang mga followers and fans ni Vivoree Esclito ay hindi po masaya na kahit isang post ay hindi man nila makitaan daw. Daw ha, ang Star Magic from her event yesterday. Napakaganda po ng event at dito po natin masasabi yan sa video clip na ito na kung saan buhos-buhos emosyon ang pag-iyak ng isang Vivoree sa pag-portray niya as Bianca sa love story nila ni Lyndon. And she's a one-man woman po sa storyang ito. That's the latest on Vivoree Esclito and Belle Mariano as well. Gandang umaga, mga kaibigan.
More than anyone else.